Guys, nahuli ako dito sa Cagayan. Yan ang sign, oh. Tatlong dot. Oh, tatlong dot, guys. Nahuli ako. Dito ko ngayon sa Cagayan de Oro. Naunahan ako sa lupa na naiwan sa lolo namin. Dito ngayon, mga kapatid ko, saka mga pamangkin ko. Dito, guys, oh. Dito kami ngayon. Cagayan de Oro. Ayan, oh.
Huwag kayo ba? Huwag kayo ba?
Oh, ayan, oh. Ang kamay talagang ang lalim. Yung isang kamay mo, naubos. Oh, yan oh, yan oh, yan oh, yan oh. Lalim. Lalim ng butas, guys. Nakuhaan ng giveaway. Talagang legit na legit, guys. Yung hindi na naniwala ng treasure dyan, ayan oh. Yan ang katotohanan. Yan, nakuha ang giveaway. Pinapatch lang ang simento rito. Saka, ang takip niya, simento, tapos ang ilalim, mayroon sa mga nakuha na jewelry. Ayan, oh.
Wala na, mga kumuna, kita na mga gamay, pa kayo sa bunan.
Gamay pa kayo, no? Sapa, guys. Ito yung sapa na malaki. Hindi ko lang sasabihin. Hindi ko lang sasabihin yung anong pangalan ng sapa.
Oh. Kaya nagadato ka sa primero.
Oo. Yan ano?
Ano sa primero?
Tarawa.